Yan. Isa lang gis namin mga divers. Yan. Speedboat muna ang ginagamit namin. Si Brian ang mag-handle nito mga divers. Yan. Si Brax Simnida. Pero Brax. Brax, okay ra. Yan. Pumurma pa si Brian. Kaya ito munang speedboat ang ginagamit namin. Yan po. Ito po ang engine namin, no. Yan. Ito po yung engine namin mga divers kasi isa lang. At dito naman po kami ngayon sa ano, Marigondon kasi papasok po sila ng cave mga divers. Yan po si Sir. Okay. Dito naman po kami ngayon sa Marigondon mga divers kasi dito po sila tatalon po. Papasok daw sila ng langob. Ganyan lang pag speedboat ang sasakyan nyo mga divers. Ganyan po pagtalon. Yan. Hala! Bill! Set! Ganyan lang. Ka-easy. Ganyan lang kadali. Yan po.
Oh.
Oh, kamera, kamera.
Iski.
Ano?
Ngayon na hinubig.
Kaya ito lang muna. Bukas siguro gagamit na po kami ng bangka. Ito lang muna. Isa lang. Yan, good morning, good morning sa lahat. Yan, titing nagginubig. Yan, sisisib na po sila Brian. Yan. Yan, wala na. Yan, good morning. Yan. Ting. Kasi pangalawang araw na po ngayon sa Gis, no. Bukas jujuwin na po siya sa bangka. Gay. Huh. Tiki, sobrang hirap. Ha?
Ari din.
Ah.
Yan po. Antayin muna natin sila hanggang 35 minutes, mga ka-divers.
Ikay piulo, bay.
<laughs> Ayun po. Yung kabilang bangka, kaibigan namin. Diving din ang kanilang guest. Yan. Shout out, shout out po sa lahat ng mga viewers, subscribers, followers. Yan. Ting, hapit na imuhang kuan, Ting.
Hmm?
Hapit na ba imong reels? Yan.
Hapit na makadawat og kuan.
Ah, sabi ni Titing, malapit na siya makatanggap sa kanyang sahod sa FB Reels. Kaya sinabi ko po sa kanya, mga ka-divers, nga yan, paspasay, paspasay. Yan. Follow nyo si Titing sa kanyang FB Reels, mga ka-divers. Kaya kuha mo, Ting? David. Yan, David Lucanias, FB Reels. Yan. Follow nyo siya. Oh, kami lang dalawa ngayon dito. Kasi tumalon po yung guest namin at saka si Brian. Kaya thank you, thank you very much, mga ka-divers. Yan. Marigondon na naman kami ngayon. Two dive. Tapos pagkatapos ng two dive, punta naman po kami mamaya sa ano po, sa Buyong. Gusto niyan tumingin ng mga ano, sardinas. Daming sardinas doon, mga ka-divers. Ayan, daming nakadiving dito. Ayun. Yan. Thank you very much. Thank you sa suporta. Thank you sa pag-follow nyo sa akin. Bye-bye.